Nagpamangkot ako kung ano pagidbala ang tao. Ahaw tao man lang siya. Nagapakilala after nga makita mo ang gintuga ang Diyos. Kung ano katahong ang mga kabituunan niya din sang sa sa kataasan sa langit. Kinala nga wala sa amount na ma-present ni mo kung ano ang iyang presyo sang isa. Ginakabalak ang mugid nga ang dugo ni Jesus Christ iya paagay sa imo kagsapon nagapakilala kung ando ano kamahal ang mga kabituunan ang bulan mas mahal pagid ang talag sang tao amo ini ginatingwaan ni satanas kay ang aton kabuhi tama kamahal sa kamtubangan sang Dios ang kabuhi ni satanas hindi na ya mahal sa Dios wala na ya halaga sa tubangan sang Dios Amo inang kabangdanan nga ikaw pag ako ginatinguan ni Satanas ng madayaahan. Kaya nga uh, ang ah, inisyal mingsahe isang Salmos chapter 8 verse 3 and 4 wala ginadilabot si Satanas. Bisan ikaw kaya ako tama ka baka sa sala sining kalibutan hindi kita perpekto pero mga utod kapag imo ini gid pasidunggan ta gid appreciate mo ang gintuga sa Dios mga utod isa ikaw nga ginakilala sa Ginoo nga mahal-mahal kagapon sa tubangan sang Dios